Dito po tayo sa initial na investigasyon or ginagawang investigasyon ng ICI. Nabanggit po nila na wala pa raw silang ma-identify na either opisyal ng gobyerno o politiko na involved nga dito sa maanomalyang controversial na flood control projects po, attorney. Ano po sa inyong nakikita dito?
Yung sa atin, nakita lang natin yung mga investigasyon through the Senate hearings, no? Now, kahit nagbanggit ng mga pangalan doon, kung gaya ng mga Discaya, no? Discaya ng mga contractors, nagbanggit sila ng mga pangalan ng mga congressman. Eh pero kung hindi sila later on willing mag-testify dahil hindi sila nagkaroon ng areglo sa gobyerno, ay hindi magagamit ang kanilang testimonya laban sa mga inaakusahan na congressman o mambabatas. Kasi pag nag-file ka ng kaso sa ombudsman, dapat may basehan ito, merong complainant, merong mga ebidensya, may documentary evidence, testimonial evidence. Kung ito'y nabase lang sa Senate investigation at later on, hindi na mag-cooperate yung nagsalita doon, mahihirapan tayong mag-file ng kaso. O kahit i-file natin using the Senate investigation findings, alam ko bilang isang abogado, baka madidismiss ito pag ito'y hindi sinuportahan ng testigo. So it is very hard to file cases kung walang testigo, kung walang witness. Except, no, pwedeng may magkaroon ng mga kaso na pwedeng magpatuloy kahit walang testigo. Anong klaseng kaso ito base sa problema sa flood control? Yung mga ghost projects at yung mga substandard projects. Paano ito ipa-file? Yung pwede mag-file, yung ICI pwede mag-file, yung kapulisan pwede mag-file, yung NBI pwede mag-file, kahit civilian pwede mag-file, yung COA pwede mag-file. Paano nila ipa-file ito? Ito, for example, yung isang proyekto nagsasabi at nagumastos na base sa dokumento ang gobyerno sa isang proyekto, pero nung nagkaroon ng field inspection, non-existent ito o hindi pala totoo na may itinayong flood control project dito, eh yan magpapatunay na nagkaroon ng korupsyon, ng kakontsaba, yung private contractor with the DPWH. Bakit? Dahil sa lalabas, sa report ng DPWH, completed ang project at inaprubahan na bayaran. Pero when the actual field inspection is made at walang project na ganyan or substandard, paano naman natin malaman na substandard? Base sa procurement, no, na guidelines, dapat kung ano yung project nga na bidding, meron niyang specification. Let's say, sa isang square foot na semento, dapat may tatlong kabilya. Pero yung nilagay isang kabilya lang o worse, walang kabilya, eh di substandard, hindi sinunod yung specification. Pag nangyari yon at sinabi ng DPWH na completed, ayun, pwede yan makasuhan kasi nagsinungaling sila at short change yung gobyerno sa binayad natin. So, pwede yan makasuhan kahit walang magtestigo o kahit walang umamin na kontraktor. Sino-sino ang pwedeng managot? Kontraktor, yung DPWH na mga opisyal na nagsabi completed yung project. Sino pa? Inspectors ng COA na nagsabi rin yung Commission on Audit na tama yung pagkatrabaho. Hindi pwedeng irason nga table audit lang. Dapat trabaho nilang puntahan. So, pwede pa rin magkaso. Now, kung yung taga-DPWH kakabahan at mag-isip siya na ako lang bang makukulong, siya lang bang makukulong, pwede siyang makipag-areglo sa gobyerno through a application sa Witness Protection Program bilang maging isang state witness, mag-apply siya sa DOJ para magkaroon siya ng areglo. Or kung hindi man full state witness, pwede rin siya mag-plea bargain sa mas mababang penalty kung saan ituturo niya ang kakontsaba niya na mambabatas kung talagang hinihingan siya ng pera o kasabwat yung DPWH doon sa kontraktor at sa mambabatas o kahit hindi mambabatas sa mga mayor o gobernador, pwedeng ma-file yung kaso ng ICI o kahit ng police, NBI at kahit ng private citizen.